Paano kung hindi na ako tumitigas tulad ng dati? Ay isang pangamba na itinatago ng karamihan sa mga lalaking mahigit 50. Gayunpaman, ginagawang bakal ito ng mga mandirigma sa pamamagitan ng pagharap dito ng matapang. Isipin mo ito, kapatid. Nasa ilalim ka ng pressure ngayon. Nagkakatagpo ang titig ninyo. Nauudyok ang hangin. Ngunit pinagtaksilan ka ng iyong katawan. Hindi pag-igting, hindi apoy, kundi katahimikan. Hindi lang sex ang nagdudulot ng hungkag na kirot na yon. Ito ang mahina mong punto sa iyong kaharian. Nanghihina ang iyong kumpiyansa. Humihina ang iyong sigla. Ang mismong pagkalalaki mo ang nakataya. Ang kakilakilabot na parusa ng pagtanda ay kung ano ang sinasabi ng lipunan na hindi maiiwasan. Mga kasinungalingan. Alam ng mga tunay na lalaki na ang pagkalalaki ay tumatagal. Inialay mo ang sarili mo sa kamangmangan. Babalewalain natin ang mitong iyon ngayon. Binubuksan natin ang daan para sa pagbabalik ng walang kompromisong kapangyarihan. Hindi sa pamamagitan ng hungkag na mga pangako o asul na tableta. Sa pamamagitan ng dugo. Sa pamamagitan ng apoy. Sa pamamagitan ng matibay na kalooban. Handa ka na bang ipahayag ang iyong mga karapatan? Batas 1. Ang dakilang panlilinlang. Ang daloy ng dugo ang pinakamahalaga na nabunyag mag-ingat sa patibong. Ipinopromote ng malalaking kumpanya ng gamot ang kanilang mga himalang lunas. Inumin ito, maging toro ka muli. Milyon-milyong tao ang nabibitag. Pansamantalang pagmamadali. Sinundan ng pagdepende, pag-igting, kabiguan. Bakit? Hindi nilikha ng tableta ang pagtigas. Ang tanging ginagawa nila ay buksan ang mga baradong daluyan. Ganito ang psikolohiya. Mayroon kang penisyong parang hayop na hydraulic. Nangangailangan ito ng dugo. Malinis, walang humpay, nasa ilalim ng presyon. Nanghihina ang mga arterya. Bumabagal ang daloy ng dugo. Ang mga labis-labis noon, matatabang pagkain, walang tigil na pag-upo at pagbaha ng stress, ay sumasakal sa daloy sa edad na 50. Simpleng hydrolika, walang katigasan, walang dugo. Ayon kay Epictetus, hindi kung ano ang nangyayari sa iyo, kundi kung paano ka tumutugon. Ang katawan mo ay tumutugon sa pagpapabaya sa pamamagitan ng pagtataksil. Isipin si Marcus, 53, isang mandirigmang korporado. Mga gabi ng whiskey at pakpak ng manok. Mga umaga ng pagsisisi. Pagkakalapit, kumukupas na mga kislap. Nireseta ng doktor ang tableta. Unang beses, kaluwalhatian. Ika-6 na buwan, multo. Mas lalo siyang naghuhukay. Naglalakad ng milya sa madaling araw. Pinapalitan ang latak ng mga gulay na naglilinis ng mga ugat.
Lumipas ang mga linggo. Sumisigla ang dugo. Bumabalik ang mga ereksyon, natural, mabagsik, walang tanikala. Aral. Ingatan mo ang iyong dugo na parang kuta. Ang mga tableta ay kanlungan para sa mga bulag. Ang malinis na ugat ay nagpapatigas ng imperyo. Sanayin mo sila araw-araw o panoorin mong gumuho ang iyong trono. Isipin, kaalyado ba ang iyong dugo o isang mamamatay tao? Batas 2. Testosterone, ang nakalimutang apoy. Damhin mo muna ang katamaran sa umaga. Namamaga ang tiyan. Kumukupas ang pagnanasa hanggang maging baga. Hindi edad, kundi gutom sa panggatong. Pagkatapos ng 50, ang testosterone, ang hormone ng mga hari, ang pinagmumulan ng lakas, motibasyon at kapangyarihan, ay bumababa ng malaki. Natural na pagbaba, 1% bawat taon pagkatapos ng edad na 30. Gayunpaman, pinapabilis ng pamumuhay ang pagbagsak. Malalim ang pilosopiya. Gaya ng sinabi ni Nietzsche, "Ang hindi nakakapapatay sa akin ay nagpapalakas sa akin." Gayunpaman, pinipigilan ng kontemporaryong buhay ang paghinga. Ang insulin ay tumataas dahil sa asukal na sumisira sa antas ng T. Ang mga itlog ay tinatamaan ng lason ng alak. Ang tulog mo ay naliliwanagan ng asul na ilaw mula sa mga screen na nagpapababa ng produktibidad ng 20%. Pagkabahala? Ang cortisol, ang tagapaglikha ng eunuko, ay sinisipsip ito ng buo. Panahon para sa isang kwento. Si Javier, 51, ay isang ama na nakaupo lang sa mesa. Ritual sa pizza, beer tuwing gabi. Libido? Nakalibing. Ang T sa 280 ng per deciliter, antas zombie, ay nakumpirma ng mga pagsusuri. Siya ay naghimagsik. Gumagawa ng tatlong mabibigat na pag-angat bawat linggo. Binabawasan ang alak. Nangangain ng zinc bombs, steak, at itlog. Natutulog ng maayos. Umakyat ang T sa 650 makalipas ang 6 na buwan. Bumalik ang gana. Umuungal ang mga ereksyon. Siya ay nananalo, hindi basta nakikipagtalik lang. Sa kabilang banda, ang mga desperado ay kumukuha ng shots at gels. Inilalagay sa panganib ang pag-shutdown. Ang tunay na kapangyarihan? Isang apoy na kusang nagliliyab. Lalo pang tumataas ang T dahil sa dopamine mula sa disiplina, pag-iangat ng weights, pananalo. Sariling pagpapatunay? Nasa loob. Konklusyon. Ang testosterone ay hindi biyaya ng kabataan. Ito ang gantimpala ng disiplina. Magiging anino ka sa pagpapahirap dito. Pasiklabin mo ito at maghari ka ng dekada. Umaungal ba ang apoy mo o kumikislap lang, kapatid?
Batas 3. Ang tahimik na tagapagtanggal ng pamumuhay. Panoorin ang unti-unting pagbagsak. Hindi ito kidlat, patak-patak. Wala kang neutral na gawi. Pumatay ang mga ito. Nagtitigas ang mga ugat dahil sa palaging pag-upo. Paggaling ng bali sa hatinggabi. Ang cortisol ay nagiging lason dahil sa stress. Ang katotohanan sa pag-uugali. Ang prinsipyo ng kakulangan ay gumaganap sa loob. Ang kahinaan ay pinapalala ng saganang dahilan. Nahihina ang kalusugan ng ugat dahil sa kaguluhan ng mga maling desisyon. Pamamaga mula sa fast food, buwis sa atay ng alak. Binalaan ni Jung tungkol sa anino. Kinakain ka ng iyong masamang gawi. Huwag mo silang pansinin. Isang matingkad na tagpo, si Roberto, 56 anyos na matagumpay na ehekutibo. Tiyan mula sa mga buffet sa boardroom. Pagbagsak sa sopa pagkatapos ng balita tuwing 10 p.m. Napapansin ng asawa ang pagkupas. Sinasabi niyang hindi. Nagsisinungaling naman ang salamin. Potensyal na paglambot. Nagsasagawa siya ng pagsusuri. Naglalakad ng 10,000 hakbang. Tinatanggal ang asukal. Pagkabalisa? Meditasyon, istilong journal, matatag na pagninilay. Pagsabog ng enerhiya. Muling nabubuhay ang pagiging malapit. Inamin niya, "Marahan kong pinapatay ang sarili ko." Polarisasyon. Ang pagkadepende ay kumakapit sa normal na pagkasira. Ang kapangyarihan ay nangangailangan ng pagsusuri. Alak? Ang mga T predecessors ay nililimitahan ng mga filter ng atay. Naninigarilyo ka ba? Pagkalason ng mga ugat. Sobrang trabaho? Pagkaubos ng adrenal gland. Kaalaman, ang tagpuan ay hindi pamumuhay. Ito ay isang larangang digmaan. Araw-araw, ikaw ay alinman sa nagpapakorona sa sarili o nagpapakastrar. Bago sumikat ang araw, ilang lason ang iniinom mo? Ang pandayan ng baka na ugat, batas far, galaw. Ang mga lalaki ay naghahangad ng abs at pecs sa salamin ng gym. Kayabangan. Tunay na kapangyarihan? Primitibong galaw. Pagbubuhat, pagtakbo, paglalakad, pumomp ng dugo na parang tambol ng digmaan. Ang pagkatigil pagkatapos ng 50 ay pagpapakamatay. Psikolohiya. Ang T-spikes ay katulad ng pagdaloy ng endorphins. Pinapataas ng HIIT ang nitric oxide, ang kislap ng pagtigas, at tinutunaw ang taba. Kinakatawan ng mga Stoiko. Hinasa ang katawan. Nagmartsa si Marcus ng mga legyon. Halimbawa, si Carlos, isang 54 anyos na dating atleta, ay humina na. Pagtigas? Paminsan-minsan. Pamamaraan. Mga yoga pose para sa kakayahang umunat, pag-uga ng kettlebell, at pag-hike sa madaling araw.
Tumataas ang nitric oxide, nangangasiwa ang mga ugat. Ang silid tulugan, nanalo ang larangan ng digmaan. Gumungol siya. Ginising ng kilos ang halimaw. Aral. Walang gym. Seremonyal. Hinuhubog ang bakal na tubo sa loob ng 30 minuto araw-araw. Uupo ka lang ba? Impotensyang boluntaryo. Kalawangin o gumalaw. Batas 5. Ang elixir ng mandirigma. Nutrisyon na talo sa laban, mali ang panggatong. Pinapapawi nito ang na-inflame na processed slop. Pinapataas ang enerhiya ng pagbagsak. Tamang pagkain? Ang mani, spinach at beets ay mga pabrika ng nitric oxide. Ang baka at talaba ay mga higante ng zinc. Taba para sa alchemy ng hormone, langis ng oliba at abokado. Pilosopya ayon kay Epictetus. Kontrolin ang makokontrol. Pag-aari mo ang plato. Asukal? Ang kryptonite ng erectile dysfunction ay pamamaga. Alcohol? Pinapababa ang gana at nagpapadehydrate. Paggawa ng pelikula. Si Luis, 58 anyos, ay hari ng carbs. Nawalan ito ng bisa. Pagbabago. Paglilinis gamit ang cruciferous vegetables, malantik na isda, at paulit-ulit na pag-aayuno. Nililinis ng dugo. Naging matatag ang tea. Bulong ng asawa, "Bumalik ka na." Ang aral ay kumain na parang mandaragit, hindi parang biktima. Ang mga kaharian ay nabubuo o nahuhukay ng iyong tinidor. Anong kinain mo kahapon? Batas 6, ang banal na pagpapanumbalik ng tulog. Ang paggising ay isang kalagayan ng kaguluhan. Isang kanlungan, kadiliman. Ang 7 to 9 na oras ay nag-aayos ng mga daluyan ng dugo, naglalabas ng cortisol, at muling nagpapatatag ng T nasa rurok sa REM. Kapag kulang, 15% pagbaba ng T bawat linggo. Nietzsche. Mula sa paaralan ng bigmaan ng buhay. Ang katatagan ay nahuhubog ng tulog. Ang asul na ilaw? Kalaban. Mga nakagawiang pampahinga. Walang screen, paliligo na may magnesium. Kwento. Si Pedro ay isang 52 anyos na palaboy na may insomnia, pagpupuyat sa gabi at ulap sa madaling araw. Halamang gamot at mahigpit na patakaran. Linggo. Pagdami. Pagkalalaki na handa sa madaling araw. Pagtatanto, hindi luho ang pagtulog, linya ng buhay. Kukuripot, sinasabotahe mo ang sarili. Bawiin ang mga araw at gabi.
Batas 7. Ang mentalidad ng punong kumander, huling batas. Ang katawan ay sumusuko sa kalooban. Karamihan sa mga tao ay sumusuko muna sa isip. Masyado nang matanda. Isang anting-anting ng lason. Sariling pigil, isip na bakal. Jung, baguhin ang anyo, pagisahin ang anino, harapin ang kahinaan. Marcus, ang daan ng hadlang. Pagsuko, pagkawasak ng ego, pagsuway, muling pagsilang. Panloob na dialogo. Hindi akin ang aking edad. Ako ang pinipili kong maging. Puwersa, mga alarmang walang snooze at malamig na paliligo. Ang apoy ng nerbiyos ay nabibigyang buhay muli ng dopamine mula sa kahusayan. 55 anyos na kapatid. Malungkot na paglayag. Mga tala ng pananagutan, mga babasahing stoiko at mga pagpapatibay. Patibayin mo ang iyong isip, sumunod ang katawan. Inautusan ko ngayon. Aral. Hindi sanay na isip, nabubuwag ang lahat ng iba pa. Araw-araw hubugin mo ito. Ang mahinang laman ay pinanganak ng mahihinang kaisipan. Mga dahilan ba o ikaw ang namamahala sa iyong imperyo?
Ngayon, likhain ang synthesis, kapatid. Ito ay tadhana na hinubog sa agos ng dugo, T, impyerno, batayan ng ugali, martilyo ng kilos, purong panggatong, pugo ng pagtulog at talim ng isip. Ang pagkalalaki pagkatapos ng 50 ay hindi pagguho. Mga tableta, kadena ng mga alipin. Sariling pigil, walang hanggang trono. Bakit ka gagamit ng maluwang na salita kung nakatipon ka na ng kapangyarihan at karunungan? Bumangon, suriin, kumilos. Kapag hinarap ng katahimikan ang isang lalaki, siya ay nagtitiis kaysa basta magtayo lamang. Sabihin mo ng tuwiran sa akin, anong paulit-ulit na pagtataksil ang nagpapahina ng iyong sigla? Ano ang iyong unang suntok na yon? Nandito ako, binabasa ko ang lahat ng mga sigaw ng digmaan, kaya mag-iwan ka ng komento sa ibaba. Buuin ang ledyong ito. Hindi nagpapahina sa isang lalaki ang paglipas ng mga taon. Kapag tumigil siyang maging lalaki, saka siya nanghihina. Ikaw naman?